Gawin ito sa pagligo upang mawala ang malas at dumikit ang swerte. Kailangan niyo lang po ng isang pirasong kalamansi at tatlong kutsarang asin. Yan lamang po ang ating gagamitin sa ritual na ito. At ang pamamaraan pong ito ay gagawin ninyo sa tuwing araw po ng Biyernes at Martes. Sa pagsasagawa po nito ay kahit na anong oras po. Nasa sa inyo na po, basta po ito'y gagawin ninyo sa inyong pagligo. Maghanda po muna ng isang balding tubig, ilagay po doon ang tatlong kutsarang asin at hiwain po ang inyong isang kalamansi. Pigain niyo po ang kalamansi at ipatulo po doon sa isang balding tubig na mayroong hinalong asin. Pagkatapos po ay haluin po mabuti ang tubig. Yan po ang gagamitin ninyo pampaligo sa araw po ng Biyernes at Martes. Sa mga magtatanong kung isang balde lang po ba ang gagamitin ninyong tubig, maaari po kayong magdagdag ng tubig kung kulang pa po ang isang balde sa inyo. Basta't siguraduhin po na ang unang balde na inyong ipampaligo ay mayroong pinaghalong tatlong kutsarang asin at isang kalamansi. Kahit na ang mga idadagdag niyo po tubig ay wala nang pinaghalo nito, basta po ang pinakaimportante, pinakaunang balde. Sana po ay magawa ninyo ang pamamaraan na ito sa tuwing araw ng Biyernes at Martes. At mararamdaman po ninyo ang unti-unting pagbabago ng pasok ng pera sa inyong buhay. Magiging maluwag na po at magiging swerte ka sa araw-araw. Mas mararamdaman po ninyo ang swerte na ito kung kayo ay mayroong negosyo. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.